Wala pa?
Bakit di ba lumalabas?
Wala.
Nakakagutom, parang lumano
Oo nga. Naku po, puta.
Wala.
Eh, mami, kainit-init eh.
Kaya Mike, sa'yo ka
Kaya may
Magtatangali, magtatangali,
pinano eh, mami ah.
Para pala ng
oh. Mag,
Nagpano ako ah, mami.
mamaya ako, no?
Merienda.
oh, magtatanghalian eh.
Oo.
Ayun na yung merienda, mamaya.
Ha?
Merienda ako.
Oo nga, mamaya ako sakali eh.
Iba naman eh, puro mami eh, daddy naman.
Ano? Oo.
Hindi tayo sa ano, sa Jollibee.
Ano naman Jollibee? Mac Jollibee.
Mac Jollibee.
Magkakapira na naman tayo ng konsi nito. Ayun, oh, naka-reach na naman tayo.
Wala, hindi pa nga ano eh.
<laughs>
Nakatutok sa akin eh.
Hindi, dito kay Pangulo. Hinihintay ko lang yung comment ni Pangulo sa ano eh, sa biyahe niya ngayon.
May hati ba tayo dyan? Wala? May hati ba tayo dyan?
Wala ka nun eh. No, wala siya na no.
Oo.
Kung sino lang nandito. Sino abutan. Diba?
Hindi pa nga kakaroon ng income dito eh. Puro pula dashboard eh. Ay, naku, buhay oh. Ay! Ah, ano yung ano talaga eh. Pasado. Ano ko? Yung ating pasada. Wala dyan oh, yung ano, yung camping oh.
Wala na pala ng kambing, no? Lumuluhod talaga sila.
Hmm.
Oo, ayun oh.
Tapos sumunod.
Ano?
Gutom eh.
Natutukod.
Nasa meron Hindi abot no.
Natutukod nila yung ano, oo, gutom eh.
Hindi yan, pag tumuluhod.
Kaya nga meron din parang ano eh.
Gutom yung ano.
Mag-uwi na to. Ayun o. Uwi na to.
Oo nga no, parang mag-uwi na yata yung ano.
Deka Ibayo yan.
Saan ba, saan ba yan?
Deka Ibayo.
Ah, Deka, ayun.
Teka ba yan?
Oo, oo, mag-uwi na.
Nakasakay dito kahapon, Deka Ibayo.
Meron dyan, teka tsaka ibayo eh. Sa
Sakay ka naman dati sa Manta.
Oo.
Bungad lang naman ang teka, kakanan, unang, ka- unang kaliwa. Ay, unang kanan.
Boss! Boy!
Ano kayo?
Ah, sa ano?
Ayun na truck oh.
Kanan, tas kanan.
Ay.
Truck na lang.
Ah, sa ano, sa may extension ng phase 3?
Oo.
Rekta.
Ay, ng phase 2?
Pwede pang malis.
Ano kayo?
Extension ng phase 2.
An? An?
Ayan. O, yan, ano na.
Patay pa ako.
Ha?
Patay pa.
Okay.
Tatay ako.
Ayan. Lalabasan na, ayan na.
Ah!
Oh.
Kahapon nga, naglakaran lang eh.
Yan?
Hmm, dami.
Naku, eh, kailangan masakay natin yan.
Mainit-init, naglakad na.
Oo, kailangan masakay.
Yes, kaya e-bike.
Oh, i- iba?
Iba, iba, nag-iba.
Oo, iba, iba.
O, ayan na. May pasero, ayan na.
Marami, marami naglakad. Di ba, nakasalubong mo pa nga dyan sa Dambayugi na.
O, yun, ay, oo.
Oh, iba, iba.
Ayan.
Sakay dito, iba yung deck eh.
Ayan na.
Ang okay lang, si Pangulo yata eh.
O, ayan.
Ayan, Samantha yung isa dyan.
Eh, kaso may, may ano eh, may kotse eh.
Tumata yung letter na.
Ayun na, ayun na.
Ayan na, pupunta na, ayan na.
Ayun na, kotse. May kotse sila.
Yung nakakulay blue, ano yan,
Nako.
Ah, kotse pula.
Nako, ayan oh.
Ay, kotse pula.
Nako eh, sakay sa kotse pala.
Ah, bo, may kotse ah.
Oo.
Ay, hindi, ilan lang yan.
Oo, ilan lang na ano sa kotse. Eh, yun, eh, may, yun, iba siguro, hindi naman siguro ah, ano yun.
Hindi kaya makakateka ibayo.
Hindi, may naiwan pa doon yung mga nakaputi, oh.
Oo.
Ate ah!
Sakay po!
Ang ganda nito oh. Parang kotse oh. Kotse yung ano.
Oo. Sakay po, ba? Si Duko pala yun ah.
Hindi e-bike si Duko, ah.
Oo. Ayun na.
Dami naman lumalabas ng e-bike. Mura lang yun, mga 60,000 lang yan eh.
Ayun, sumakay na sila sa kotse. May, pero may natira pa doon eh.
Eh, pa yung mga nakaputi, oh.
Oo.
Presyo ko na rin, single.
Pabayaan na natin yan.
Diba, 80.
Ayan, punta rito.
Kaya nga, yan nga yung sinasabing, ano nangyayari, bakit labas lang ng labas. Dumadami lang yung dumadami ang populasyon ng ano. Walang ginagawa ang ano, si City Hall natin, pare.
Ng e-bike, no? Ay.
Tapos sasabihin nila, laganap na. Hindi may ano, na
Sure. Ayan na.
Ba't di nila pigilan yung mga nag?